Hanggang ngayon, wala pa rin kaming tubig. Grabe. Ngayong araw ay wala pa rin kaming tubig, opo. Pag-iisang linggo na nga at hindi pa rin naaayos. Prime Water, ano na? Buti na lang, wala kaming face-to-face hanggang Biyernes. Problemado pa rin nga ako dahil paubos na talaga yung tubig namin.
Hanggang ngayon wala pa rin kaming tubig, mag-iisang linggo na. So ayan, wala talaga. Nakakainis, wala rin nagrarasyon. Hindi rin kami naaabutan dito. Tapos yung tubig namin ko, konti na lang, ito na lang. Kaya talaga nai-stress na ako.
Bago tayo ma-stress ng tuluyan, ayan, magkape muna tayo at mag-almusal muna ang ating bata batuta. Dahil kahit nasa bahay kami, meron pa rin kami module, ang dami mga mi. Declare nga ng fifteen hanggang eighteen nang walang pasok dahil nga si influensya at naghahanda na rin para sa dabig. Na nga pala yung aming tomato na ipapasa namin sa Monday sa T L E, ayan, pwede na.
Na nga
Alam nyo ba, sobrang stress ko na talaga dahil wala akong alam kung saan makakakuha ng tubig. Wala naman kaming budget para makabili at maka-order ng tubig.
Big.
Lagi ko na lang pinagdarasal na sana mamaya ay may tubig na at maayos na nga ang problema.
Big. Ayun.
Ayun nga, sadly, bumili ako ng gulay, wala naman ako nabiling gulay.
Lay.
Isasahog ko sana sa aking nilaga. Ang ending ay maraming patatas na ng aking nilagay.
Ay.
Dapat nga schedule ang aking paglalaba kahapon or ngayon, kaya lang mag-iisang linggo na nga kaming walang tubig. Grabe na talaga ang stress. Nang mga nakaraan, meron pa naman mga mahinang tulo kaya nakaipon.
Pa.
Kaya lang kahapon ay naubos na nga at wala na talagang natira sa aking mga ipon ay nagamit na gamit talaga dito sa bahay.
Hay.
Naghuhugas ng plato, naglilinis, naliligo, at syempre pangbuhos-buhos na rin sa inidoro.
Mer.
Meron din akong asawa na nagtatrabaho kada madaling araw kaya kailangan din talagang maligo. Paubos na nga yung mineral water namin dahil gamit na gamit talaga namin ngayong walang tubig. Kami nga nagsasabi bumili na lang daw kami ng tubig at sadly wala rin po kaming budget para dyan.
Big.
Ito na yung ating ulam na nilaga na walang pechay o gulay, patatas lang.
Eto na.
Maya kumain na rin kami magnanay dyan at talagang gagawa pa ng module. Grabing struggle namin nito. Hindi ko alam kung anong problema ni Prime Water. Talagang pinahihirapan kami ng ganito. Advance naman kami magbayad ng tubig ng bill pero pag may problema hindi talaga sila makontak. O siya, follow for more vlog.
Oh.
Salamat sa pag- Hanggang ngayon wala pa rin kaming tubig. Grabe. Ngayong araw ay wala pa rin kaming tubig, opo. Pag-iisang linggo na nga at hindi pa rin naaayos. Prime Water, ano na? Buti na lang, wala kaming face-to-face hanggang Biyernes. Problemado pa rin nga ako dahil paubos na talaga yung tubig namin.
Hanggang ngayon wala pa rin kaming tubig, mag-iisang linggo na. So ayan, wala talaga. Nakakainis, wala rin nagrarasyon. Hindi rin kami naaabutan dito. Tapos yung tubig namin ko, konti na lang, ito na lang. Kaya talaga nai-stress na ako.
Bago tayo ma-stress ng tuluyan, ayan, magkape muna tayo at mag-almusal muna ang ating bata batuta. Dahil kahit nasa bahay kami, meron pa rin kami module, ang dami mga mi. Declare nga ng fifteen hanggang eighteen nang walang pasok dahil nga si influensya at naghahanda na rin para sa dabig. Na nga pala yung aming tomato na ipapasa namin sa Monday sa T L E, ayan, pwede na.
Na nga.
Alam nyo ba, sobrang stress ko na talaga dahil wala akong alam kung saan makakakuha ng tubig. Wala naman kaming budget para makabili at maka-order ng tubig.
Big.
Lagi ko na lang pinagdarasal na sana mamaya ay may tubig na at maayos na nga ang problema.
Big. Ayun.
Ayun nga, sadly, bumili ako ng gulay, wala naman ako nabiling gulay.
Is.
Isasahog ko sana sa aking nilaga. Ang ending ay maraming patatas na ng aking nilagay.
Dahil
Dapat nga schedule ang aking paglalaba kahapon or ngayon, kaya lang mag-iisang linggo na nga kaming walang tubig. Grabe na talaga ang stress. Nang mga nakaraan, meron pa naman mga mahinang tulo kaya nakaipon.
pa.
Kaya lang kahapon ay naubos na nga at wala na talagang natira sa aking mga ipon ay nagamit na gamit talaga dito sa bahay.
Naghay.
Naghuhugas ng plato, naglilinis, naliligo, at syempre pangbuhos-buhos na rin sa inidoro.
Meron.
Meron din akong asawa na nagtatrabaho kada madaling araw kaya kailangan din talagang maligo. Paubos na nga yung mineral water namin dahil gamit na gamit talaga namin ngayong walang tubig. Kami nga nagsasabi bumili na lang daw kami ng tubig at sadly wala rin po kaming budget para dyan.
Big.
Ito na yung ating ulam na nilaga na walang pechay o gulay, patatas lang.
Eto. Kaya.
Maya kumain na rin kami magnanay dyan at talagang gagawa pa ng module. Grabing struggle namin nito. Hindi ko alam kung anong problema ni Prime Water. Talagang pinahihirapan kami ng ganito. Advance naman kami magbayad ng tubig ng bill pero pag may problema hindi talaga sila makon. O siya, follow for more vlog. Salamat sa